Vlogger po ako pero uy, wala, oh, wag po kayong magalit. Wag po kayong magalit po. Oh, wag po kayong magalit, Brad. Hindi naman po ako masamang ano. Uy. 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 Oh, uy. Uy. Salimata ka tatay mo sa likod eh. Nandyan. Oh, look. Ano ito, look? Bakit ka tatakbo, ha? Bakit ayaw niya magsalita? Susundan kita. Ang lakas ng tumakbo. So yan mga idol ha. So ito na yung karugtong ng video natin kanina. So ayan, kanina pa ako nag-aabang dito. Yan o, sa likod ko. Ayan, so nandyan sa unahan yung kubo. So balikan natin at manmanan natin. Baka bumalik sila, baka makita natin yung babae at saka yung lalaki. So samahan niyo po ako ngayon ha. Yun, pangpang na dito mga idol, medyo mabundok ng konti. So shout out sa lahat ng mga subscribers natin. Maraming maraming salamat po sa inyo na nag-aabang kayo sa upload ko ngayon ha. Maraming maraming salamat po talaga sa inyo. Mag-comment po kayo para ma-shoutout ko kayo. Na-appreciate ko po talaga kayo mga idol. So tara, sana meron tayong makita at mahuli natin yung mga kakaibang nilalang na yan, kagaya ng mga aswang at manananggal. So tara, let's go! So ayan, kanina pa ako nagmanman dito mga idol. At wala akong napansin. Pero try natin maglibot-libot para makita natin kung ano makikita natin ngayon. So ayan. Ayan, ayan yung kubo. Wala naman ako nakita. Pero may naamoy lang ako. Yung parang hindi ko alam kung saan banda kasi malakas yung hangin ngayon.
So yun mga idol, no? Ayan, hindi po to basta-basta ang ginagawa ko mga idol. At napakadelikado yung ginagawa ko. So advice ko lang po sa lahat ng mga viewers natin, hindi po basta-basta ito. Kailangan talaga ng concentration at meron dapat panangga kagaya ng mga orasyon. Na kung wala kayong mga idol, huwag kayong pupunta o gagaya sa amin, ha? So, pa-share po ng video na to at pa-subscribe at i-click ninyo ang bell button para updated kayo sa mga bago nating mga upload. So may time pa tayo magsalita pero ngayon seryoso na tayo. So tara, samahan niyo ako hanggang sa dulo ng video na to. Tara! Wala naman. Wala naman kakaiba. Pero parang may naamoy lang kung ano, nung kaninang umaga mga idol, malangsa dito. Pero ngayon nawawala ang yung maamoy. So, wala akong napansin. Baka hindi siguro bumalik yung lalaki o yung babae dito. So, yan. So, binabantayan natin at minamanmanan natin itong bahay kung makita natin yung dalawa dito. Mga manananggal. Alam ko mga idol, marami, sa pagkakaalam ko marami sila. Kasi sabi po ni nung matanda na nahuli natin, yung matandang manananggal, marami daw yung pamilya niya, no? At nag-asawa at nagkaapo, ganun, marami daw sila. Kaya wag daw akong kampante kasi marami daw sila dito at mag-ingat daw ako. Gusto niyang sumama dito mga idol, yung matanda. Wala. Parang may tao. Parang may narinig ako, parang may tao doon. So mga idol, gustong sumama ng matanda dito at gusto niyang mahuli yung mga pamilya niya para magbago na. Pero ayoko, baka maano pa siya, mahawaan ulit. Pero parang may narinig akong ano, boses dito. May narinig akong boses ba? Nagsasalita. So may narinig akong boses dito mga idol. Dito, saan kaya yung banda, yung boses? Parang dito. Pero kanina may narinig akong boses dito kanina. May tao kaya dito? May tao.
Mga idol, parang nababaliw. Ayan. Bumalik pala siya. Bumalik pala siya, mga idol. Ayan siya, oh. Nangyari sa kanya. Brad? Brad? Okay, okay ra ka? Ah, ilag kasoko, dili man ko dautan, hindi po ako masamang ano. Gusto lang kitang tulungan kung pwede sana. Brad? Ah, vlogger po ako pero huy, wala, oh, wag po kayong magalit. Wag po kayong magalit po. Oh, wag po kayong magalit, Brad. Hindi naman po ako masamang ano. Uy. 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 Oh, uy. Hinagisan niya ako ng malaking kahoy. Galit na galit sa akin. Bakit? Brad, sandali lang. Kilala mo ba si Litlit? Si Litlit po yung matanda na kinakasama mo. Mga idol, napakalaking kahoy. At ang bigat. So yun mga idol, gusto ko sanang tulungan itong lalaki na to. Baka parang sira ulo, parang may pinagdadaanan yata ito na problema. Gusto mo bang kumain? Uminom ng tubig? Gusto kitang tulungan. So yun mga idol, oh. Naghihintay siya na ano ako. Baka delikado naman to. Pero no choice ako mga idol. Dapat. Uy! Diyos ko. Lakas. Huh. Ang lakas ng pagkapalo niya mga idol. Kapag tinamaan ako, patay tayo dito. Kusara patay sa pinidikti. Kusang krasit mihilok, kusang drakosit mihidok. Sa vadri turu satana. Nangkong sodim vanasan sa malakulivas. Sibinina bibas. Sige. Uy.
Hindi naman ako masama, pero kapag sinaktan mo ako, sasaktan din kita. Sana yung ano, kahoy. Napaka. Ito mga idol, mabigat naman itong kahoy na to. Sana siya. Ah, nagtatago ah. So yun mga idol, nagtatago yata to. Sana siya. May dala sana akong kahoy dito. Kala niya siya lang marunong gumamit ng pamalo. So yun mga idol. Biglang nawala siya. Saan kaya siya pumunta? So bigla siya nawala mga idol. Alam ko nandito ka lang. So yun mga idol. Ayan, napakalaki ng pamalo natin. Sa kanya galing ito, kaya yan, ipalo din natin sa kanya ulit. Hindi ko alam kung nasaan siya, pero may pamalo na tayo. Oh. Uy, uy. Uy. Alam ko nandyan ka. Salmater kita, Mr. Corde. So yun mga idol. So yun mga idol. Ala, nandyan siya. Yan o. Brad, bakit ka nagagalit, ha? Bakit ka nagagalit? Ha?
Sige. Mga idol, hindi ko sana gusto gusto ko sana walang masaktan pero matigas yung ulo ng lalaki na to. You know, malaki yung ano ko. Saan kaya siya nagpunta? So yan mga idol, hindi siya pumasok dito. So yan mga idol, hindi ko sana gusto makasakit kasi ang gusto ko po ay makatulong. Pero kapag sinaktan tayo, siyempre gaganti tayo. Yahay kay siya, no? Kapwa. Wala siya. Wala siya mga idol. Wala siya. Hindi siya bumalik dito. Bigla siyang nawala dito. Napaka-agresibo niya. Alam ko nandito ka lang. Nagtatago ka. Alam ko may dala kang biktima. Baka sa lalim. Hindi siya bumalik. Ala, ayun. Ayun mga idol. Ayun siya. Nakita ko. Nagtatago. Salimata ka tatay mo sa likod eh. Nandyan. Oh, lo. Lo. Ayun mga idol. Bakit ka tatakbo ha? So ayan. Ayun mga idol na. Bakit ayaw niyang magsalita? Ayun, susundan kita. Ang lakas ng tumakbo.
Nagtatago mga idol. Bilis niya magtago. Bilis niya magtago dito. Saan kaya siya? Alam ko lang. Alam ko nandito lang siya eh. Alam ko nandito lang siya. Baka so yun mga idol, napakabilis na tumakbo. Ayan, gusto kong i-ano sa inyo nga to, yung mga hindi po karaniwang tao o kakaibang tao mga idol, talagang may kakayahan silang iba yung galawan nila. Hindi ko para bang napakalakas nila at hindi ko talaga sila mahabol. Ayan. Napaka-agresibo ng ano, ng lalaki. Talagang gusto niyang pumatay ng tao. Pero sa akin lang mga idol, pasensya na po kayo ha. Pasensya na po talaga kayo. Medyo naawa lang po talaga ako sa kanila at kasi sabi po ng matanda na huwag daw patayin yung mga anak niya o mga pamilya niya o mga asawa niya kasi kailangan daw magbago. So no choice po tayo mga idol, dapat hulihin talaga natin sila. Pero hindi natin maano kasi baka mapatay tayo kapag hindi tayo ano, kapag wala tayong mga sandata, baka tayo yung mapahamak. So ayun mga idol ha. So maraming maraming salamat talaga sa inyo. Sayang, sayang. Pero darating din ang panahon mga idol na mahuhuli din natin sila. Kagaya po ng matanda. Pero hindi ko naman nakita yung babae. Sa dapatis piniditi ko sangkrasit mihilok sandrako sit mihidox. Vadri turu satana nang konso ni mivana santa malakolevasip sibini bibas. So ayun mga idol, hindi na siya nagpakita sa akin. Nagtatago na siya. Nagtatago na siya. Lakas niya tumakbo, grabe. Hindi ko siya mahabol. Napakalakas niyang tumakbo talaga.
Oh. So yan mga idol, balik tayo sa kubo. Baka nandun yung ano. Baka nandun yung lalaki. So ayan. So ayan mga idol, maraming maraming salamat sa iyong panonood. Pero bago tayo pupunta doon sa kubo ngayon, so magpapahinga muna tayo kasi napagod ako, no? Kaya i-cut ko muna tong video na to at mag-vlog tayo pagkatapos na magpahinga ako. At magmanman tayo mga idol. Sana mahuli natin sila at ano natin, matulungan natin. Kasi yun po yung sabi ng matanda, no? So yun mga idol ha. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Buti na lang walang masamang nangyari sa atin. So abangan nyo pa yung next upload natin. Huwag kayong mag-alala. Easy lang po tayo, no? Relax lang po tayo at darating din ang panahon na mahuli din natin sila kagaya po ng matanda. Kaya abangan nyo. So magpapahinga muna ako kasi nagugutom na ako at nauuhaw. Kailangan ko na magpahinga para malakas tayo. Yun po mga, abangan po yung next video natin. God bless.